Tapos ito naman, oh,
Alam. Magandang hapon sa inyo.
sarili niya, hindi na makapagpagaling, oh, na natabingi na yung bibig.
Ayan. Bagong gawa.
Tapos ngayon, sabihin niya na Tresmundo siya, gawa-gawa siya ng sarili niyang account.
Tagabulag. So, ayan.
Wala kalimutan to, i-share nyo ito mga kablog ko para makarating to sa mga antingero na katulad ni Jerome Barlao na puro lang, naku, kabala, kabulastugan, kabalasubasan. Ginagamit pa niya yung logo ng Tresmundo, tapos ngayon, ang ginagawa niya, Latin, panggagamot sa mga Latin, antingero, antingerong bantot, ang amoy, walang ligo, mayroon, nya, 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 nya. Basta ko, mga kablog ko. Yan, mga kablog ko, shout out sa inyong lahat, panibagong video, panibagong vlog. Uh, balikan na naman natin ulit si Jerome Barlao. <laughs> Tignan mo nga tong tao na to, kung siniswerte nga naman, yung account niya nakita ko lahat. Ang daming account pala to mga kablog ko. Tignan nyo ito. Oh. Sos, mapapakita ko sa inyo ang video niya mga kablog ko. Alam niyo mga kablog ko, kayo naman kasi, nagpapaniwala kayo sa mga manggagamot, mga antingero, hindi naman kasi yan mga totoo. Niloloko lang kayo. Wala naman kasi yung mga kapangyarihan. Ginagamit lang nila yan para magkaroon sila ng pira. Pinipirahan kayo, kunwari, donation, siyempre, alangan naman magbigay ka ng piso, limang piso, sampung piso. Oh, pag naiipon yan, hindi malaki din. Kaya, yan yung mga gawain ng mga, uh, mga, este yung manggagamot na mga Latin. Pira-pira lang yun ang labanan mga kablog ko. So ngayon, ayun, papakita ko sa inyo ang video na nakuha ko kay Jerome Barlao. Ito na mga kablog ko. Kayo nang maghusga sa kanya. So ayan mga kablog ko, ito yung account ni Jerome Barlao.
Hmm.
Tapos ito naman, oh,
Alam. Magandang hapon sa inyo.
sarili niya, hindi na makapagpagaling, oh,
Ayan. Bagong gawa.
na natabingi na yung bibig. Tapos ngayon, sabihin niya na Tresmundo siya, gawa-gawa siya ng sarili niyang account.
Tagabulag. So, ayan.
Oh, yan ba yung pinagmamalaki niyo, mga antingero? Sarili niyo, hindi kayo makapagpagaling?
Hmm.
O ayan, tignan niyo. Kapwa niyo antingero, tabingi na yung ano, bibig. Ayan, tignan niyo yung mabuti ito.
Hmm.
O, ayan. Ayan, meron pa siyang kinuha. Ano kaya yung kinuha niya doon? Tignan nga.
Tagabulag.
Ano daw, pang, pang, pangangayat, pangangayat. Hindi na makahalos makapagsalita to. Ako, Jerome Barlao, umayos ka sa buhay mo. Gagamit-gamit ka ng Tresmundo account. Tapos sarili mo, hindi ka makapagpagaling.
Alam. Alam.
Ayan o. Oh. Ito yung mga, mga kablog ko.
Alam, magandang magandang umaga sa
Ayan o.
Ala, magandang magandang umaga sa inyong lahat, mga vlog. Ayan, nagbibigay ng orasyon para bulag, para hindi ka hanapin.
Diba? Antingero to. So ayan mga kablog ko, oh, mayroon pa siyang ano, uh, kinukulam, putang ina. Niloloko lang <laughs> kayo ditong hayop na to. <laughs> May pa-picture-picture pa na ilagay sa ano pang tawag yan, yung kalabira sa ulo. Kandila pang tinitirik, mayroon pang anong klase tong ako. Eh, nagluloko lang kayo nito. Ayan oh, mga kablog ko.
Yo, gagawa lang, gagawa pala kami ng
Oh, ito yung mga kuha ng mga ritual ng mga kuha no, antingero. Kadiliman. O, yan yung pinagmamayabang nyo, mga antingero kayo. Nako. Mga hari ng kadiliman kayo naman, nagpapaniwala din kasi kayo. Hindi naman kasi yan mga totoo. Kung nagpapagamot kayo dyan sa mga anting antingero, sinasangla nyo ang inyong kaluluwa, mga kablog ko. Kaya huwag kayong maniniwala sa mga anting-anting na yun o mga manggagamot. Ginagamit lang kayo para magkapira sila. So ayan mga kablog ko, nakita niyo yung mga video niya mga kablog ko. O, di ba? Ito ang Tresmundo, mga gwapo. Tulad sa mga antingero na yan, babantot pa, ang papangit pa. O, di ba? Ganyan katindi ang Tresmundo. <laughs> Sa mukha pa lang, talo na sila. <laughs> Sa mga kablog ko. Hindi ko na sana to papatulan eh. Kaso lang, nainis kasi ako, gawa, ginagamit niya yung logo ng Tresmundo eh. So ngayon, alam niyo na, siguro baka nasobraan to sa Latin niya, kaya medyo na tililing na yung utak niya. Kaya ngayon, yung fight niya, ikaw, naku, patay tayo dyan, no, di ba? Oh. <laughs> Maski sarili niya, hindi niya kayang gamutin. So ayan mga kablog ko, naway nagustuhan <laughs> yung content ko, pakishare na lang at paki-like ang video ko. So hanggang dito na lang ako. See you, see you next vlog mga kablog ko. Bye-bye. I love you so much.